Plano ng M M D A na doblehin ang multa laban sa jaywalking para madala ang mga pasaway na hindi dumaraan sa tamang tawiran. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Huli sa kamera, nasa tabi pa mismo ng karatulang bawal tumawid, nakipagpatintero sa sasakyan at nag-over the bakod pa sa barrier ang lalaking ito sa EDSA Guadalupe para lamang makasakay ng EDSA busway. Pero bukod sa mga pasahero, aminado ang mga vendor na dito rin sila madalas tumawid at hindi na gumagamit ng footbridge.
Kasanayan lang po.
Na?
Tumawid dyan.
Sa EDSA?
Opo.
Eh, ang bibilis sa mga sasakyan, di ka ba natatakot?
Hindi naman po.
Bakit ayaw mo gumamit ng footbridge?
Malayo po eh. Tapos aakyat pa sa M R T.
Saka?
Dahil sa dumaraming mga pasaway sa EDSA, nauuwi patuloy sa disgrasya. Kamakailan lang, isang babae ang nasagasaan na motorsiklo dahil sa maling pagtawid. Kaya naman plano ng Metro Manila Development Authority na doblehin ang multa sa jaywalking para mas madisiplina ang mga Pilipino.
We want to conduct muna consultations din uh, bago namin itaas yung penalty. Sa ngayon kasi five hundred eh, parang ang tinitingnan namin ay one thousand, doblehin man lang. Uh, tapos isasama natin yung probably yung uh, seminar para mas matanim sa kanilang isipan. More than yung monetary na penalty.
Pero paglilinaw naman ng M M D A at D I L G, ipapataw lang ang mas mataas na multa sa mga main road tulad ng C five at EDSA kung saan malaki ang volume ng mga sasakyan.
Dumadaan ako dyan. Napapansin ko, lalo na sa may Guadalupe, talaga nagtatawiran. Delikado. Ang bibilis ng sasakyan dyan. Ako'y nagpapasalamat, may intervention ng M M D A, siguro more education, pero siguro taasan na rin natin to para talagang uh, part na rin ito para maunawaan ng tao. Only on these two, EDSA at C five, dahil napakadelikado.
Pag-uusapan sa susunod na pagpupulong ng M M C ang desisyon ukol sa pagpapataw ng mas mataas na multa. Pero sa ngayon, binakura na muna ng M M D A ang mga butas sa mga center island ng ilang mga kalsada sa Metro Manila upang hindi na tawiran pa ng mga pedestrian. Karen Villanda para sa Bayan.